O, doon na muna tayo sa dulo.
Hello guys, good morning. Kami po ngayon ay raray-ray. Magpapamigay po kami ng doxycycline. Kami po ngayon ay nagpapamigay ng gamot na doxycycline para po sa mga nabaha. Ayan po. Si Kuya.
Wala siya nga.
Kahit maulan ng panahon, rain or shine, kami po ay naglilingkod. Wait lang. Yun po yung kasama ko, ayan o. Ang tiyaga po niya, oh, ayan o, ayan. Umuulan.
Ikaw wala. Dalawa kayo?
Tatlo, ang bata.
Hindi, hindi pwedeng bata. Oo. Ikaw lang. Saka si Mirna.
Kuya, ang pag-inom niya, kakain ka muna ng pagkain.
Ganyan.
Tapos iinumin mo yung dalawang piraso na yan. Yung dalawang piraso, isang inom lang.
Lumisanan lang.
Oo.
7 days ka ng covered kahit na lumusong ka sa tubig.
Kahit na anong oras, kain ngayon.
Basta kumain ka.
Oo, basta nakakain ka na.
Kakain nga lang ako ngayon.
Basta busog ka.
Oo, sige. Okay.
Thank you.
7 days ang talab niyan.
Oh.
Okay.
Sabay yan, dalawa na yan, ha?
I can see that far away you could know. Nako eh, matindi yung putik. Dapat talaga buhusan.
Dalawa po sila. Pag-ibigayan ko na lang nga rin.
Yung po kasi malapit po kasi sa ano yon, sa Sapa. Pero ang ano lang po doon, ilang bahay lang po yung dito. Kasi po, hindi naman po ano, dahil dahil tubig kasi nasa ano na po ulan. Ito lang po namin yun eh. Ilang bahay lang po yun, limang bahay. Hindi kasi.
Yan po ang ating mahal na RH. Wala yung bota.
Ay, doon.
Bagyo sa atin. Bababa dito sa kanila.
Dito na. Yun nga, ito kami nga. Mga sundalo, saka mga...
Naalala ko si
Ay, kalalim!
Ang bango-bango naman yan. Lalim pala dito eh. Yan po ang mga sundalo ng <laughs> Buwis buhay.
Kailangan.
Kailangan po kami ng vaccine.
Eh, yung bahay na dalawa dyan na pinasok ng tubig eh. Kayo, sagay-sagay kayo. Kahapon. Eh, hanggang dito may tubig kahapon yan eh. Konting-konti na lang bago pasok dito. Eh, ang ginawa ay meron na silang nilinis dyan, kaya umupay tubig.
Ang saya naman yung bibi, oh.
Parang may meeting ng... Dahil parang Eh, kila Nilda ron ay ano, Silya, kila Nilda.
Sila doon, tumatawid ano. Meron din.
Meron doon? Hindi pantay yung
Ayan.
picturean mo na lang.
Session natin sa busy natin na 1 for all. Control Yeah.
Diba?
Sinasabi mo malaki, parang sinasabi mo malaki yata ako.
Grabe pala galing dito. Sabagay tabing bukid na kasi yan eh. Dito, dito.
Ay, Silya, dito pa daw sa bahay na yon.
Dalawa sila. Dalawa. Mas mga mata niyo, kunwari.
Tayo bukas ah.
Oo nga. Ilan pa bawat barangay?
Celia.
Ito, malalim na yung bota dyan, ay malalim na yung bota dyan.
Lulubog na, lulubog na kayo sa dyan.
Malalim na po dyan.
Malalim na dyan, oh.
Ayun pa, oh. Yung di malalim din sa kabila ni Ate Celia. Ah, pabigyan na lang din po natin sila doon.
Yung may sugat lang po sa, kung yung sugat po nasa kanan, mga bota lang po gano'n.
Handa na.
Ano isa sa tulis siya.
Naalala ko yung taga Santa Lucia, yung may sugat yung paa niya, binotahan niya yung isa, yung isa walang bota.
Ah, yung isa.
Tawa kami ng tawa.
Kasi yung isa lang may sugat kaya <laughs>
Eh, ma'am, kako ba po?
Nanay, inom po kayo ng dalawang kapsula ngayong araw.
Wawa naman nila.
Ito, ha? Eh, pagkatapos kumain para hindi masakit. Ilan kayo sa 18 years old pataas?
Ay, hindi siya lang, sir.
Ha?
Wala.
Ay, hindi na sila.
Kayo po.
Kayo, ma'am?
Dalawang bata, dalawang.
Ilan po kayo?
Dalawang matanda. Walang sugat sa tatay? Saka kayo, wala. Ngayon lang po ako.
Uy! Oo, mama!
Wow. Sabi ko kay Kuya Percy, yung ako ang driver, walang lakad.
Basta na kayo, sumama na kayo doon.
Nung siya na naging driver, official, puro lakad.
Driver na.
Papadede? Hindi.
Baha talaga.
Di ba sabi ko sa'yo, magliliko tayo? Vlog mo na ngayon.
Mm.
Ito po ang bayan ng Zaragoza. Ay, nagsasalita ang nag-vlog! Di tahimik! May mga tanim, may mga ano po yan, eh, nakapal.
Kaya,
Ay! Lumalalim pa ba yun? Anim yung guhit nun eh, kanina umaga. Kaya apat na na ngayon. Lumalalim. Anim yung nakalitaw din eh. Paano nga, yung maganda na, nakakatakot. Sobra.
abangan nila sa'yo.
Gaganda nga ng bota. Hindi lang yan, ay, lumulong. Live mo. Ilan kayo pupunta bukas? Pwede naman magsama, tatlo siguro kami.
Iba. Ay, pwedeng ano?
Pwede. Pwede po. Sama ko, sama ko.
Para marinig niyo naman kung ano yun.
Hiningan mo sana sila eh. Hiningan mo sana sila.
Ay, wala yun dito, oh.
Bukas ba?
Luhat! Ano, puno eh.
Lulubog?
Parang hindi naman pine tree, ano?
Hindi po eh, hindi pine tree yan eh.
Hindi naman.
Tsaka ba't namumulaklak siya sa dulo? Tingnan niyo, may bulaklak na kulay pula.
18 years old above. Ilan?
Yung mga
Ang krus nila ay yung iisang mata. Ayan na, oh.
Ah, oo.
Yung parang,
Sila yung mga nakaputi. May mga nakaabito ng puti.
oo.
Parang mga pari yung costume nila.
Yung ano, parang ano yan, yung inaalay nila yung mga anak-anak nila, di ba?
Yes, oo. Ano yun? Tawag doon? Satanism. Satanism.
Ayun oh, may bota oh, nabasa na sila oh. Wala daw, baka daw wala. Wala po bang tao? Ito na lang, iwanan natin dito.
Dito.
Dito, iwanan natin dito, dito.
Sa nutrition, di ba
Oh, ganda ko ah.
Magkakasama.
Nutrition month po.
Tatlong barangay ba? Tigta tatlo, apat.
Sa amin po dalawa, SRO, SRY.
Kami po ng tatlo.
Ayun, tatlo. May gamot.
Bayamot Valeriana.
Maliit, maliit lang kasi Valeriana dito.
Oo.